Yan, good morning ka idol. Yan, may gagawin tayo ng ano, hand tractor. Yan. Repair lang naman to. Yan. Yan, basag. Papalitan ng bago. Yan. Yun yung kaha niya. Yan, update ko kapag na-assemble na. Ano pa akong gasket. Na-prepare ko na lahat. Na-prepare na yung gasket. Yan. Balik lang. Tinanggal lang kasi maluwag na lang yung kadena. Update na lang mamaya. Yan, hand tractor. Bali yan ako idol. Yung siniting na natin. Iya, iya talaga. Pababa oh. Iya yung pati yung sa taas. Oh. Baba. Pati nga nini pa sa baba oh.
Ano?
Siguro mataas ka ni sa kamatanggal sa rong mata.
Iyo.
Kundi ma-offset titing eh yan, yan yung sitting na.
Ano? Ba, ba, ba ang nutong karikit para magtaas?
Tataas niyo. Tataas niyo o babawasan?
Ano ito?
Mababa. Mataas. Yan. Yung sitting.
Yan, sigurado yan.
Taas yan oh. Yan.
Ano na lang, baba na lang taga mag...
Ibababa ko hindi.
Oo.
Para bumaba. Ini ang babawasan sa baba.
Yan ang babawasan sa baba. Hindi naman giro. Ayun.
Yan. Update na lang. Kasi na kaya iya eh. Baka babawasan itong yung butas dito sa dingding. Bubutasin natin saka ibababa ito. Babawasan ng isang mata ay isang ano kadena. Yan, update ko na lang mamaya pag na ano ko na. Bali yan ka idol oh. Kinating na natin dito sa ano, binaba-baba natin para bumaba yung ano, para mag mag hindi maluwag yung kadena, para dumiin yung kadena yan. Dito po. Update. Bali yan ka idol oh. Dikit na dikit na. Pantay na. Yun oh, pantay na. Mag-o-offset sa ata dito. Mag-o-offset oh. Offset. Mag-o-offset para tumindi ito. Hmm. Tumindi yung tindig. Offset. Isang offset. Yan ang mag-o-offset oh. Isang mata. Offset yan oh. Mag-o-offset. Offset tayo niyan oh. Yan, yan yung tindig na. Kasi binaba natin yung butas dito sa gitna niya. Para tumindi yung kadena. Kasi second hand ito. Second hand na kadena. Yan.
Update ko na lang ulit kayo kasi yung taga-video ko, sariling video lang talaga. Yan. Hindi ko ma-fokusan yung pag-video natin. Yan, yan, pakita ko na lang sa inyo yung pag-setting natin. Yan, sa baba. Para tumindi.
Magpapainit ka na naman.
Bali yan naka-idol, oh. Nag-offset na tayo. Yan oh, offset natin oh. Yan, yung tindig na. Yan yung tindig niya na. Yan ang tindig niya oh. Yan, tindido na oh. Ganda na ng forma oh. Yan. Yan naka-idol. Yan, sasarahin na natin yan. Yan na yung tindig niya. Yan oh, ilingon mo. Hmm, yun na baga oh. Yan oh, yan ang forma niya. Mm. Yan, update na lang pag nasarado ko na. Yan. Yan na. Bali yan naka-idol oh. Yan na yung ginawa natin. Yan, sinara ko na. Basta ito lang yung importante talaga. Pag maluwag ang taas, ibababa nyo lang itong butas. Saka, saka pag maluwag naman yung taas, ay baba, itataas naman yung butas. Basta importante meron kayo nito. Yan. Harang din yan dyan. Ilagay dyan. Yan. Yan ka-idol, sana may nakuha kayong, may napulot kayong tips. Yan. Yan na ka-idol. Sasarahin ko na yan. Yan na yung ginawa natin. Yan. Ito yung tractor natin. Yan. Yan ka-idol. Salamat. Yan, flex ko ulit yung ginawa, in-assemble natin tractor. Yan. Yan, na-assemble na natin. Oh. Yan yung sitting niya. Oh. Yan, may lock ta. Dapat may lock kayo dito. Yan. Yan naka-idol. Oh. Yung siniting natin yan, yung bagong cup. Yan. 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 Okay na. Tapos na. Naka-idol. Flex ko lang ulit. Yan.